Punta naman ako dun sa kabilang side nitong park, kabsat. Malawak kasi itong park na ito, kabsat. Meron pa dun sa kabilang side. Mga kabsat, magandang umaga. Magkape tayo. Bali, katatapos ko lang hinatid si Hanalea sa school. At ang vlog natin ngayong araw, kabsat, ay papasyal ako sa isang park dito dahil basta gantong October ay may mga damo doon na namumulaklak ng kulay pink. Ang ganda, kabsat. Bali yung damo na sinasabi ko ay hindi yung mga damo na nakikita lang natin sa tabi-tabi. Bali imported na damo yon. Traffic dito, kabsat, oh, dito sa highway na to. At dyan ako pupunta, kabsat, dyan sa park na yan. Nandito na ako sa park, kabsat, at pupunta lang ako doon sa pinaka dulo dahil doon ko makikita yung sinasabi ko sa inyo na ano ba to? Na damo na pag nagbulaklak ay napakaganda, kulay pink. Bali, muhly grass nga pala yun sa English, kabsat. Muhly grass. Napakaganda, kabsat. Ito yung itsura nitong park na to, kabsat. May ilog din siya. Ang daming kwan dito. Nagbabike, saka nag-e-exercise. Bali, namasyal na din kami dito nila misis, saka nung dalawa kong anak, kabsat. Last 5 years ago. Pero ngayon kasi may pasok, weekdays, ako muna. Naghaharutan yung dalawang kwan doon, kabsat, oh, ibon. Ayun yung isa. Kaya nilang kwan yan, sumisid sa ilalim ng tubig para makakuha ng isda. Ayan, oh. Oh, ayun, oh, lumubog na siya. Hintayin natin lumutang. Ayun, doon na napunta. Ayun na siya. <laughs> Eto, kabsat, meron ng kwan dito. Muhly grass na sinasabi ko. Ayan, yung kulay pink na yan. Ditong banda ay konti pa lang. Konti yung itinanim nila dito. Ganda, oh.
Oh, di ba? Grabe, ang ganda kabsat. Punta ako dun sa harap kabsat at mas madami dun. At napaka ganda ng kulay nitong damo na to kabsat, lalong-lalo na pag nasisikatan ng araw. Kumikinang yung kulay na pink ng muhly grass na to kabsat. Pakita ko lang sa inyo itong mga building na to kabsat. Diyan ay napakadaming kababayan natin na Pinoy. At nandyan din, dyan din nakatira yung pamangking ko na si Dada. Dahil yung school nila ay malapit lang dyan. Siguro 600 meters lang ang layo, kaya ang daming Pilipino dyan kabsat. Tapos ito, meron ng mga bagong building oh, na naitayo. Dati wala naman to. At sana yung mga muhly grass ay nagsibulaklakan na. Yung pupuntahan ko doon sa bandang dulo nitong park kabsat. Ang ganda nitong park na to kabsat, tahimik. Dito ako daan kabsat oh. Kasi may mini na ilog dito. Ang ganda. Mahilig kasi ako sa mga ganito, sa mga malinis na ilog. Lalong-lalo na pag may bahay ka dito sa tabi niyan. Pag umaga, yun ang nakikita mo, wow. Tapos nagkakape ka. The best na ang araw mo. Tapos yun, oh, ang gaganda ng kulay din ng mga bulaklak na yun, kabsat, oh. Ang dami nila. Itong bulaklak ng puno na ito, kabsat, ang bango. Para siyang para siyang amoy sampagita, kabsat. Ang bango. Lumalabas din siya pag ganito, pag October na. Ayan, oh. Gaganda din ng bulaklak. Tapos eto, may maliit na kon dito na tulay. Tapos yan. Ganda, oh. Sarap sa pag ganito ang tinitiran mo. May ilog na ganito.
Ayan, no? Dito pa kabsat, oh. Ang daming bulaklak. Pag ganito palang buwan, pag October, ang sarap mamasyal sa park dahil nagsisilabasan lahat ng mga bulaklak ng mga halaman o puno. Kagaya niya, no, nung sinabi ko niya, no? Tapos eto kabsat, oh, itong mga puno na to ay yung mga pine trees. Kakaiba naman ng pine trees dito. Sa Baguio, iba din. Malapit na ako sa pinakadulo nitong park, kabsat. At eto na kabsat, oh. Eto na yung muhly grass. Yung iba hindi pa talaga nagsilabasan yung bulaklak nitong damong to. Ang ganda sana. Pero punta tayo dun sa pinakaharap yon. Medyo makapal dun. Eto kabsat, oh. Dito, medyo makapal, ganda. Sayang lang, makulimlim. Ang dami, oh. Ayan, oh. Ang ganda kabsat talaga. Ayan. Saan ka pa?
Hindi pa nga nagpan eh. Nagsilabasan lahat. Tapos yung iba na mga nagsitumba, ba't kaya? Dahil kaya sa malakas na hangin. Yan oh, ganda. Ang ganda, no? Ang kapal. Ah, alam ko na, kaya nagsitumba itong mga to. Hindi sa hangin. Yung mga pumupunta dito na nagpapapicture kami sa tinatapakan nila. Ayan. Grabe, ang ganda. Ito kabsat, oh. Wow. Ang ganda talaga. Ang ganda, oh. Kabsat, oh, palaka. For the first time ako nakakita ng palaka dito sa Shanghai. <laughs> Punta naman ako dun sa kabilang side nitong park, kabsat. Malawak kasi itong park na ito, kabsat. Meron pa dun sa kabilang side. Asa yan, oh, ang ganda ng mga water lily nila dito, oh, kakaiba. <laughs> Nandito na ako sa kabilang park, kabsat. Medyo malayo-layo din yung nilakad ko magmula dun sa pinuntahan ko hanggang dito. <laughs> Mga kan siguro 1 kilometer ang layo. <laughs> Grabe. May nag-exercise, kabsat, oh.
Ang problema lang dito kabsat ay walang bilihan yata ng tubig dito. Naaalala ko nung pumunta kami ng pamilya ko dito ay uhaw na uhaw na kami, walang tindahan. Kaya dapat pag pumunta ka dito, bibili ka na doon sa labas bago ka pumasok dito sa park na to. Pero titignan ko banda doon. Baka meron na kasi 5 years ago pa yun eh. At sana meron dahil gusto kong uminom ng tubig. Ito naman ang mga bulaklak dito kabsat. Kulay orange. Yan, hanggang doon sa dulo, oh, dami. Ito, oh, ang gaganda din. Parang walang masyadong pumupunta dito kabsat. Wala naman yatang makikita dito kundi itong mga napakadaming punong kahoy. Para katuloy nasa gubat. Saka yung mga huni ng mga ibon. Yan kabsat, may machine doon na bilihan ng tubig. Kaso cashless naman yun. Kailangan yung cellphone mo. Eh, walang pera yung phone ko. <laughs> Sa wakas, meron ngang bilihan ng pan doon, ng inumin doon sa machine na yun. Kaso kailangan mo magbayad sa Alipay. Pero ang problema ay nakalimutan kong lagyan ng pera yung Alipay ko. Ito, ang linis ng ilog dito kabsat. Ayun kabsat, oh, meron din dalawang machine doon na bilihan ng tubig o kaya soft drinks. At ang ganda ng design nito, oh. Siguro gagawin ko to restaurant. Ayan kabsat, oh, nasa dulo na ako nitong park na to. At wala masyadong pwedeng gawin dito kundi mag-exercise, maglakad-lakad o mag-bike, mag-jogging.
Yun lang. Hindi kagaya doon sa kabila na pwede kang kwan, mag-relax, may mga upuan doon. At ang pangalan pala nitong park na to, kabsat, ay Greenway Park. At dito ko na tatapusin ang aking simpleng vlog, kabsat. At bago ko tapusin ang vlog kong to ay huwag kalimutang mag-like, i-share at mag-subscribe na din. God bless!